Yan, shout out po Andy Kayakap Vlogs. Paki-subscribe po ang kanyang official YouTube channel, Andy Kayakap Vlogs. Salamat po, God bless.
Salamat po Kuya Bal, marami po salamat.
Yan, magandang araw po mga kalingap. Pakisuportahan po natin Andy Kayakap Vlogs.
Yan, maraming maraming po salamat Ate Edna, maraming po salamat.
Salamat.
Yan po.
Bye-bye.
Ah, mga kalingap, pasuporta po. Ah, Andy Kayakap Vlogs, napakasipag, napakatyaga mag-scout. Deserve po niya ng ating suporta, mga kalingap, at ang ating subscribe at panonood at hindi pag-skip ng ads sa kanya mga video. Andy Kayakap Vlogs, isang kalingap partner. Pa-subscribe po. Thank you, mga kalingap.
Salamat Kalingaprab, salamat.
So mga kalingap sa inyo po lahat, sa muli po, isang mapagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ating mga kababayan ng mga O F W sa iba't ibang bansa, lagi po kayong mag-iingat at gabayan kayo ng ating po may kapal. Ano po, yan, welcome back my YouTube channel. Inyong lingkod, Andy Kayakap Vlogs, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter mga kababayan. At yung bago pa lamang po sa aking YouTube channel, please naman po, pakasubscribe, like and share, pakipindutin po natin bell button para updated po kayo sa ating mga video post, no. At siyempre, tulong nyo na po sa akin, huwag sana tayo mag-skip ng ads mga kababayan. Kasi po, ayan po ay ating tinutulong din sa ating mga kababayan pag may revenue tayo, no? At siyempre, huwag natin kalimutan, lagi natin subaybayan ang mga upload premiere video po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate The Vlogs, Kalingaprab, sa kabutihan lang ginagawa sa ating mga kababayan na masigit na nangangailangan, no po? At sa ating mga minamahal na sponsor, solid viewer, solid supporters, sa ating po mga silent viewer. Mga kababayan, narito na naman tayo ngayon sa ikangayapaan ng kabundukan at tayo po may pupuntahan na talaga naman pong uh, lubos na nakakaawa. Kaya alamin po natin, wala lamang po dito, ating pong uh, sinusundo pa po yung ating uh, kakausapin na bata at siyempre isang mag-ina. Mag-ina po ito mga kababayan. Antabay lang po mga kalingap at update ko po kayo maya-mayang kaunti mga kalingap. Napakaaga pa po ngayon, alas siyete, insakto po ng umaga mga kalingap. Malaylayo po ito sa amin sa bahay. Update ko po kayo. So mga kalingap, at pa, ito na no, at papunta na nga tayo dito sa ating uh, target na area mga kalingap. At ingay nga po no, kasama natin, pakasubscribe po ang YouTube channel po ng aking anak, J-Mark Vlogs, no po, kasama po natin yan. At siyempre kasama ko rin po ang aking uh, si Marilo Falcon T V, pakasubscribe din po kayo YouTube channel. Isang pamilya po kami sa paglingap sa mahihirap, no po. At siyempre po, kasama natin ating cameraman ngayon si Amboy mga kalingap. Samahan niyo po ang inyong lingkod. Yun mga kalingap, no, at ay papunta na tayo. Yun mga kalingap, no, at tayo uh, papunta na rito sa... Grabe po mga kalingap, no, malayo pa po ako, kita ko na po yung kanilang uh, sitwasyon ng kanilang katayuan, no, bahay, no. Kaya samahan nyo lang po inyong lingkod at sa ating uh, pagtatanong, pag-interview.
No, ito to, at nababa na po tayo dito kasi ito po ay magmula po doon sa kalsada na ating nilakad papunta rito. Palusong po ito ng mga bato po, no? At uh, pag naulan sigurado ko dito ang agos ng tubig sa kanila, mga kalingap. Kaya ito, papasok na po tayo dito at tayo may malapit na. So, mga kalingap, ito na po. Ayan, Nay, mag magandang umaga po.
Magandang umaga din po, sir.
Ayan, grabe, no. Kamusta na kayo?
Ito po, mabuti man po.
Mabuti. Hmm, hawak mo nga. Kamusta na kayo, Nay?
Mabuti man po, kahit po naghihirap.
Ay, bakit po hindi pa ako nakakapagtanong eh, naiyak na po kayo?
Siyempre po, sir, sa kasal ng Panginoon.
Po?
Nakarating po kayo sa amin ng bahay.
Ano, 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 Nay? Ano, Nay?
Nakarating po kayo sa bahay namin. Masayang masaya po ako.
Nakarating kayo sa ako sa bahay ninyo.
Opo.
Mm-hmm. Kila...
Tinadhana po kayo sa amin ng Panginoon Diyos.
Grabe mga kalingap, no? Ah, hindi pa po tayo nakakapag-umpisa ng tanong. Ay, uh, naiyak na po si nanay ito, mag-inang ito, no? At uh, matanong ko, Nay, ano po yung tunay na pangalan, Nay?
Leonora de los Santos po. At Leonora de los Santos po.
Pa? Leonora de los Santos. Oo. Ilang taon na po kayo, Nay?
Ah, sixty na po sa Enero, Enero Diyos po.
Ah, sixty na sa Enero dos.
Opo.
Ah, nasaan po yung asawa?
Wala na po, patay na po.
Ay, grabe na.
Kay isang taon lang po.
Gaano na kayo katagal dito, Nay, na nakatira sa wasak na wasak ninyong bahay na ito, Nay?
Dal- nasa tat apat na taon na po kami dito.
Mismo taga rito kayo.
Opo.
Ay, sino naghahanap buhay sa inyo, Nay?
Kami, ako pong mag, ako po, saka po yung anak ko, gusto ko pa po makapag-aral.
Ah, ganito, Nay, no? Gaano na katotoo na yung aking nabalitaan, Nay, na uh, minsan daw, madaling araw pa lamang, wala ka na dito sa bahay para maghanap ng pagkain ninyo.
Totoo po yan.
Anong trabaho niyong ginagawa, Nay?
Nakikipagtabas po ako.
Nay?
Nakikipagpalawan po.
Ay, grabe. Ay, alam niyo po mga kalingap, yung pakikipagpalawan, nagbubunot po ng niyog, nagtatapas, yung kinukupras, no? At uh, nagtatabas din si nanay. Ah, Nay, eh, anak niyo to. Nini.
Opo, yan po ang bunso ko.
Nini, ah, ano pangalan mo, Nini?
Julian po.
Ha?
Julian.
Doon ka naman sa camera, Nini, oh. Doon ka ma- ay, yung buhok mo, oh. Ayusin mo yan. Anong pangalan mo, bunso?
Julian po.
Julian, napasok ka? Ilang taon ka na?
Ano po, twelve.
twelve. Bakit di ka nakapasok ngayon?
Wala pong pamasahe din.
Walang pamasahe.
Masakit yung tiyan ko.
Ha? Masakit ang tiyan mo pati. Bakit? Walang almusal? Ha? Grabe mga kalingap po. Kaya hindi nakapasok, masakit pa ang tiyan, walang pamasahe, wala ring almusal. Bakit wala kang hindi ka nakapag-almusal ng kanin eh?
Hindi po nakapagsaing si mama.
Baka walang isasaing. May isasaing pa kayo, Nay.
Meron pa naman po.
Ay, grabe mga kalingap, mga kababayan, no? Ah, anong pangarap mo, Nini, ba sa pag nakapagtapos, Nini? Anong grade mo na ba ngayon?
Grade five po.
Grade five. Ilang taon ka na nga?
dose po.
dose, grade five. Anong pangarap mo, Nini, kung sakali kayo makapag-aaral?
Maging, maging teacher po.
Maging teacher. Mga kalingap, no, ang dami nating naengkwentro, ang dami nating nakikita na mga magiging teacher, minsan ay magiging pulis na makapag sa bayan. No, paano po sila mga Bayan, tulad ng teacher, tulad ng pulis. Pagka ganito pong uh, sitwasyon po nila ay tulad niyan, di nakakapasok, no? At uh, kapos na kapos talaga, mga kababayan. Uh, may uniforme ka naman sa school.
Meron po.
Nasaan ang uniforme mo?
Diyan po. Di ko lang po sinuot.
Oh. Oh, ang mga gamit mo sa school, kumpleto ko naman. Ha?
Meron.
Ayan, grabe. Kakapatid sila, Nay.
Dosip, ano po sila, isang dosena po sila.
Anong dami? Ay, nasaan po sila, Nay?
May mga kanya-kanya na pong asawa.
Ilan na po, ilan po ang uh, kasama niyo dito na walang asawa?
Si, dalawa na lang po.
Ito na lang.
Opo, sa po.
Dahil bata pa. Tapos sino pang isa?
Yung pong lalaking lala, yung pong binatil yung naglabas kanina na sinundo po.
Hmm. Ibig ko sabihin, ay saan kayo nakuha ng mga pangaraw-araw niyo tulad ng mga kape, asukal, kung ano, ano pa, bigas?
Tulong-tulong po kaming mag-ina.
Kayo mag-ina.
Opo.
Ano rin ang ginagawang pagtulong kay mama mo?
Ma, pag may trabaho po si mama, nasama po ako.
Pag wala kang pasok. Sa sur-sur ba na isang linggo nakaka-straight ka pumasok sa school?
Mm.
Ha?
Mm.
Ay grabe mga kalingap, no? Ay ngayon ka lang umabsent.
Mm.
Dahil masakit patintihan, dahil hindi pa nakakapag-almusal. Grabe mga kalingap, napakaganda pong bata mga kalingap po para po itong uh, Bombay. Tunay ka nga ni sa camera dito sa kanila, oh. Para pong uh, Bombay po ang batang itong mga kalingap, tangos po ng ilong. At ah, uh, grabe no. Tapos ang kanilang bahay dito talagang uh, sira. Ba't hindi maipaayos na yung inyong uh, bahay?
Kakulangan po ng kwarta.
Kakulangan. Kasi paayos niyo, wala naman kayo, wala naman magsusuporta sa inyo.
Siya po, opo.
Tapos, uh, siyempre, yung ipaayos ninyo, pa,
Ipaayos po namin, ipagbili po namin ng pagkain.
pagpambili na lang ng pagkain, wala talaga nagsusuporta sa inyong iba.
Opo. Wala po.
May mga kamag-anak kayo dito, Nay.
Kahit po kami may, may kamag-anak man po, ganun, mahirap pa din po kaparehas ko.
Ngayon ako, oo nga, no?
Kaparehas po yung bahay na yun, yung kamag-anak ko po yan.
Mm-mm. Ayan.
Pero po hirap din.
Yan, grabe mga kalingap. Mga kababayan, saglit lang po, no, at pakikita ko po sa inyo ang uh, sitwasyon po ng kanilang uh, loob ng kanilang uh, bahay. Nakatagilid na po ito mga kalingap. At mapapansin nyo po, tingnan nyo po. Oh. Yan. Kita nyo po ito. Ayan, may Durabox naman po silang senyor. Tapos po, tingnan nyo po ang sitwasyon. No? Ang bubong po nila, puro na po plastic mga kababayan. Tingnan nyo po, oh, puro na po plastic. At siyempre, pagdating dito sa loob mga kalingap, mga kababayan, pakikita ko po sa inyo para alam po ninyo talagang atwal na karapat dapat tulungan. Kita nyo po, Nay, bakit may maraming sahod dito, Nay, na mga kung ano-ano, Nay, na plastic?
Po ka lang. Para di po kami maulanan.
Para hindi kayo maulanan. Tingnan nyo po mga kalingap po. Dito kayo nagluluto, Nay.
Opo.
Tingnan nyo po lutuan nila. Wasak-wasak po ang kanilang pinakakusina mga kababayan. Tapos ito po ang pungbubong na kusina. Nay, paano na pag naulan, Nay? Itong uh, pinakakusina nyo maliit. Paano to? Tuluan-tuluan din. Nabaha na ito.
Nabaha din po.
Ha?
Nabaha po.
Ay, grabe. Tapos saan nga tutulog kayo dito, Nay?
Diyan po.
Dito sa tagpi-tagping ito na kurti-kurtina?
Opo. Opo.
Ay, Diyos ko po, Rudy, ano na tayo nito? Tapos mga kalingap, tingnan niyo po oh, ang sitwasyon.
Tapos itong parteng ito, dyan sila nagluluto. Pag may lulutuin, wasak-wasak na po ito. Yan, natumba na nga itong plywood mga kababayan, no? Grabe. Tapos nakatagilid na po ito mga kababayan. May madami na po. Kaya kung titingnan niyo po dyan mga kababayan, mga, kuri, mga wire na kuryente, hindi po yan, mga tali po yan na mga nagbitin, no? Talagang grabe ang uh, sitwasyon po nila. Isa po ito mga kalingap, mga kababayan, na talagang uh, karapat-dapat tulungan mga kalingap. Tingnan niyo po, oh. Nay, pag naulan dito, Nay, sigurado talagang uh, baha dito, Nay, no?
Baha po, sir. Opo.
Tapos ito po mga kalingap po, ang uh, sako po, mga dingding-dingding po nila na yung mga kalingap po, mga kababayan.
Hmm,
No, ane, ah, may tanong ako sa iyo ni ha. Ah, ano nga tunay mong ulit pangalan? Nalimutan ko na.
Julian po.
Julian.
De Los Santos.
Oo, ang pangarap mo ay maging isang teacher.
Mm-hmm.
Tapos, kung sakali na maging, uh, ah, kanino mo iniaalay, kung sakali makapagtatapos ka ng pag-aral, maging teacher ka, kanino mo iniaalay ang iyong pangarap bilang isang teacher?
Kay mama po.
Eh,
Para po matulungan.
oh, tulungan. Naiyak po mga kalingap ang batang ito. Talaga, grabe. Sobrang hirap. Ano, Nini, ang sa murang edad mo, dose ka pa lamang, anong hirap ang nararanasan mo ngayon, Nini?
Mas mahirap pa po pag nagtatrabaho si mama.
Nahirapan ka, nagtatrabaho si mama. Si mama mo lang ba ang ano, nagtatrabaho sa inyo?
Dalawa po sila ni kuya.
Yung bata rin mo, yung kapatid mo.
Mm-hmm.
Grabe mga kalingap, no? Maliban sa pangarap mo maging teacher, ano pa kung sakaling makapagtapos ka?
Yun lang po.
Yun lang, teacher. Ganda po ng batang ito mga kalingap. Ang tangos po ng ilong, biyak-biyak beauty po siya, para po siyang Bombay, mga kalingap. Grabe po ang uh, kuwan nila, kahit hindi nga po nakapasok ngayon. Gawa nga po ng uh, kapos na kapos at uh, wala ring almusal, nasakit na ang tiyan ng bata, no? Ayan, at uh, pagbutihin mo nini pag-aaral mo ha, para makapagtapos ka, mapamukha mo pangarap mo ha.
Mm-hmm.
Pagbutihin mo ha.
Opo.
Matalino ka ba sa school?
Hindi po. Sa math lang po ako nahihirapan.
Sa math ka nahihirapan? Anong pinakamababa mong grade sa nasa card?
Sa ano po, naka thirty lang po ako sa math.
Hindi, yung pinakamababa mong score sa card, yung pinakamababa.
seventy-five po.
Pinakamababa.
Mm-hmm.
Ang, ang mataas,
Ano po yung eighty-five ba?
eighty-five. Okay na, no? Ane, bata ka pa naman, grade five. Ah, nabalitaan ko ni ikaw daw inakanta.
Mm-hmm.
Oo, yan. Alayan mo sila ng kanta ha. Pero bago mo sila alayan ng kanta, ay ganito muna, no. May dala ako sa inyo ha. No, kasi sabi mo kanina, uh, wala kayong, uh, halos wala, wala na kayong bigas. May ilang kilo pa ang bigas niyo na, Nay?
Tat- nasa tatlong kilo pa naman po.
Nasa tatlong kilo pa. Ilan ba kayo dito magkakasama nakatira sa wasak na wasak niyong bahay?
Opo. Tat- tatlo lang po.
Tatlo. Alam niyo po ba kung sino nagturo uh, dito sa akin sa inyo dito?
Hindi ko po ala hindi.
Hindi nyo alam. Eh, malalaman nyo po yan mamaya, no? Kung sino nag-rekomenda sa inyo sa akin, ha? Ako, sasabihin ko po sa inyo, ako po si Andy Kayakap Vlogs. Ang uh, wala nang hinangad, ang makatulong lamang sa kapwa. Mahirap din lamang po ako, pero mas pinili ko po ang tumulong sa ating mga kababayan na katulad ninyo, no? Marami na po tayo natulungan at nasa puso na po ng Andy Kayakap Vlogs sa pagtulong. Kaya payo ko sa iyo, bunso, ne, ikaw bunso, no?
Mhm.
Payo ko sa iyo, pagbutihin mo pag-aaral mo, ha?
Opo.
Ayan, kukunin ko lang yung dala ko sa inyo sa ngayon muna, no? Ayan mga kalingap, kukunin ko po ang dala natin sa kanya. Yan po mga kalingap, may dala tayong uh, isang sakong bigas na nini. Doon ka nini, doon ka na. Ayan po, may dala tayong uh, isang sakong bigas. Dito po, lalagyan natin dito na ha. Ayan. At uh, alam ko na wala kayong uh, bigas, no? Kung meron man ay uh, isang kilo, dalawang kilo, isang kilo. Tama ko, Nay?
Opo.
Ayan, no? At siyempre mga kalingap, at uh, sa totoo lamang po, uh, kani-kanina hindi pa tayo nag-uumpisa ng tanungan. Ay uh, nagkanda iyak na si nanay, pati po si Nene, o itong bata na bunso, no, na dose anyos, na grade five, na talaga may pangarap makapag-aral, no. Nene, hindi itanungin kita, hindi ka ba nahihirapan sa iyong sitwasyon ito na pagtutulog kayo sa gabi? Ay, ha?
Hindi po. Hindi po.
Bakit?
Mas maigi pa naman po 'to kahit ganito po yung bahay namin.
Basta sama-sama kayo magmama.
Mm.
Hindi ka ba natatakot na gumapang dito mga ahas sa gabi o sawa?
Hindi po.
Sanay na.
Sanay na po ako sa ganitong bahay.
Sanay na kayo sa ganitong bahay, grabe. Kung sakali, Nene, na may magpaabot sa iyo ng tulong na mapagawan ka ng isang maliit na bahay, willing naman ikaw.
Mhm. Masaya na po ako dun.
Masaya ka na kung sakali, no, na may maayos na bahay na maayos na matutulugan, wala kayong uh, intindihin na mapasok ng mga ahas, gano'n, no?
Opo.
Ayan. Anong gusto mong ipaabot, Nene, sa ating mga kababayan na handang tumulong sa iyo, sa aking mga minamahal sponsor na handang tumulong sa, sa iyo, Nene, sa iyong sitwasyon na ito?
Ah.
Anong gusto mong maipanawagan sa kanila? Anong gusto mong sabihin? Ha? Hindi na po siya makaimik mga kalingap, naiyak na po. Ikaw, Nay, anong gusto mong maipabot, Nay, sa ating mga kababayan?
Ang gusto ko lang po maka man ano po ay makapagtapos po ang aking bunso.
Ito si Nene.
Opo, yun lang po ang hinahangad ko sa Panginoon Diyos at hindi na po ako nakapag-aral.
Ay, gra Ay, grabe, no. Yan, Nene, ha. Pakinig mo sabi ni mama mo. Hangad niya makapagtapos ka dahil hindi nakapag-aral si mama mo, no. Kaya pagbutihin mo, ha. Ayan, may isang sako kayong bigas, no, Nay. Matagal-tagal ito sa inyo. Siyempre, Nay, ah, may bukod ko may bigas. Siyempre, pag may bigas, di, anong gagawin? Siyempre, may pang-ulam, no?
Mhm.
Anong ulam nyo ngayong tanghali?
Wala po.
Wala. O, bibigyan ko yan ng pambili ng pang-ulam, ha? At siyempre, magtira ka ng pambaon sa school, ha? Ayan, mga kalingap, mga kababayan, bigyan po natin si Nene ng pambili ng uh, pangulam. Pero siya mama mo, ibibigay ko ito, ha? Ayan.
Nay, bigyan kita ng one thousand, ha? Pambili, may bigas na kayo isang sako, tapos bigyan kita ng one thousand, no? Ayan po mga kalingap. Ito po mga kalingap, ay malalaman nyo kung kanino galing, no? Nay, si Nene, ang, one, ang, ang one thousand to, no? Ang five hundred, pambili nyo ng pang-ulam, asin, kung ano-ano pa nandiyan kailangan, kape, no? Asukal. At ang five hundred pambaon ni Nene, ha? Nene, ha? Pambaon sa school, ha? Pang araw-araw niya, Nay, pamasahe. Pang, uh, basta pang araw-araw niya sa school.
Opo, marami.
Yung limandaan, hati na. Basta basta hati kayo, bahala ka na dyan mag-budget. Basta si Nene, huwag mawawala ng pambaon sa school para makapasok lagi, no? Ayan po mga kalingap, mga kababayan. Iyan po, pasalamatan nyo, Nay. Ang isang napakabait po na nagpaabot po niyan, ng tulong niyan sa inyo, bigas at uh, one thousand para pambaon-baon ni Nini. Pasalamatan nyo po si Ninang Manaylis.
Maraming maraming salamat sa inyo pong tulong, Nailis.
Mm. Ninang
Ninang Manaylis.
Manaylis. Ayan. Pasalamatan mo rin, Nini, si Ninang Manaylis.
Marami pong salamat kay Ninang Maynilis.
Manaylis.
Manaylis po.
Ayan, grabe. Anong gusto mong sabihin kay Ninang Manaylis? Sa yung mga pagpapasok, anong gusto mong maiparating sa kanya? Wala na eh. <laughs> Ayan po mga kalingap, no? At uh, ayan po, Nay, ha. May uh, bigas na kayo, may grocery. Marami po salamat, no, sa pinabot po, na tulong po ni Ninang Manaylis dito po sa mag-ina pong ito mga kababayan. Natingnan nyo naman po ang sitwasyon, no? Kulang na kulang po talaga sila. Ito nga pong bata hindi na nakapasok dahil nga po sa, alam naman po natin na sobra talaga nangangailangan. Kaya po, Ninang Manaylis, marami po salamat. Inuulit-ulit po natin sa inyo pong pinabot na tulong para po sa pamilyang ito.
Ano, sabi kanta ka baga?
Okay, no? Ayan mga kalingap. At uh, naiabot na po natin ang ating uh, munting handog, uh, tulong sa kanila, financial at siyempre bigas, no? At uh, bigyan natin siya ng uh, isang sako nga at siyempre one thousand para po na pambaon ni Nini sa school, no? At pambili-bili na ng pangangailangan. May mga may mga sabon, may mga sabon pa kayo dyan, ay?
Meron pa po.
Meron pa namang sabon, oo. Ayan, at uh, salamat po sa inyo lahat, sa inyong mga patuloy na pagsuporta at pagsubaybay kay Andy Kayakap Vlogs, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter. Ito na naman po, no? Umagang umaga, um, umagang umagang kay ganda. May isa na naman po tayo nga napaabutan ng tulong. Kaya po, tulad nga po na sinabi ko, marami po salamat talaga. Unang-una sa ating mahal na Panginoon Diyos. Padalawa po, siyempre kay Kuya ValSantos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingaprab. Support, patuloy po natin silang suportahan. Siyempre po, sama nyo naman yung lingkod, Andy Kayakap Vlogs, no? Ayan, salamat po sa inyo lahat at ingat po kayo lagi. At pakikita ko po sa inyo ang iba pang kabuuan ng munting bahay o munting kubo na wasak na wasak na ito ni Nanay, ano nga pangalan nga, Nanay?
Leonora po.
Ni Nanay Leonora, no?
De Los Santos.
De Los Santos.
O siya, sige, ne. Bye, bye, bye na.
Bye po.
Ayan. Ikaw, Nay. Bye-bye na, Nay.
Bye-bye po.
Ayan po mga kalingap, ang mag-ina at may bigas na po tayong dala sa kanila. Salamat at ingat kayo lagi, ha, Nene. Pabutihin mo pag-aaral mo, ni, ha? Pabutihin mo pag-aaral mo, ha?
Opo.
Ayan po mga kalingap. Bukas papasok ka na?
Wala pong pasok.
Ay, Sabado pala bukas, no? Tinan mo, ha?
Sa linggo po. Linggo po ang pasok po niya.
Bakit may pasok na linggo?
Sa Kasidhay.
Sa Kasiday po.
Bakit? Ha?
Kasidhay po. Kay Ma'am J, ano po, kay Ma'am
Anong ibig sabihin?
Ma'am Tess po.
Ay, ibig sabihin, ibig sabihin, ngayon ko lang nalaman, ibig sabihin, mula Lunes, pag may pasok hanggang Biyernes, tapos napasok ka rin pag linggo.
Tis po, na Amerikano po na nagtutano siya.
Opo.
Aba, grabe yung sipag po mga kalingap, ang bata pumasok, no? Tapos, ang pahinga mo lang isang araw.
Mhm.
Ano lang, Sabado.
Sabado lang po.
Sabado ko lang papahinga, tapos pasok ulit ng linggo.
Opo.
Grabe mga kalingap, no? Sipag po, kaya pabuti mo nini pag-aaral mo nini, ha?
Opo.
Para makamit mo ang iyong uh, uh, minimithi na makatulong sa iyong mama o sa iyong kapatid. Tapos, alaging manalig sa ating mahal na Panginoon Diyos. Lagi magdadasal, ha?
Opo.
Kasi ang ating mahal na Panginoon Diyos, may awa yan sa mga katulad mong bata na mabait, may masipag, at uh, natulong sa magulang, no?
Opo.
Ayan po mga kalingap, ganda po ng batang ito mga kababayan, no? Tangos po ng ilong para pong Bombay, oh. Tignan niyo po, oh. Ayan, oh. Grabe po mga kalingap. Sige po mga kalingap. At ikot ko kayo sa buong kabuuan ng bahay na kubo ni nanay ito, mag-iina pong ito. Ayan.
Ni Mama.
Nene, saan ka natutulog na?
Diyan din po katabi ni Mama.
Saan? Dito?
Opo.
Dito ka natutabi kay ni mama mo? Di, ang lamig dyan, butas-butas, oh. Malamig, no?
Opo.
Malamig pag uh, taglamig. Ay, grabe. Tapos ang likod pong ito, oh, delikado po sa mga ahas po, mga kababayan, oh. Ayan. Ayan po, ikot ko po kayo sa kalingap, ikot ko po kayo.
Hindi ma'am, malinis naman po ang likod.
Ang pinto po nila, ito, kawayan na tabi-tabingi na po, mga kababayan. At siyempre po, ang labas po ng kanilang bahay ay ito, no? Yan, ang kalabas po. Tolda po ang mga bubong, nakatagilid na. Tapos mga plastic po, tolda, plastic na, ayan, tingnan niyo po, oh, sitwasyon. Tapos wasak-wasak po ito, mga kalingap. Tapos may mga tagpi-tagpi po ng mga sira-sirang plywood. May tagpi-tagpi na kawayan, ito, ganito. Tapos butas-butas po. Ang kinatatakutan po ni nanay ay yung mga, hindi daw po sila natatakot sa mga ahas. Ang kinatatakutan mo usawa, ay ang kinatatakutan po nila yung mas masasamang loob daw po, no? Yung mapapagsamantala kasi maganda nga po ito si Nene, mga kababayan. Kita niyo po yan, oh. Tapos durog-durog na po itong parting ito. Ito, yan. Mga kung ano-ano po mga kabubong, mga kalingap. Ang parte po naman ito, mga kalingap, ay medyo bangin, no? Bangin po ito na hindi man po itong uh, matarik, mga kababayan. Hindi man po kaya uh, mataas, no? Yan, ang likod po ng kanilang uh, ito, wasak-wasak po ang likod. Nakatagilid na po ito, mga kababayan, mga kalingap. Ayan, sa may gusto pong magpaabot ng tulong para po sa pamilyang ito, mga kalingap, mga kababayan, welcome na welcome po kayo. P M nyo lamang po inyong lingkod, Andy Falcon.
Yan po ang uh, sitwasyon. Ang bubong po nila, uh, yan po, oh, may uh, sari-sari po, may dahon na niyog, may anahaw, may pawid na kung ano-ano na po nagpatong-patong sa, sa kanila pong bubong mga kalingap, mga kababahay, mga kababayan, no? Yan ang sitwasyon po ng kanilang uh, munting kubo na nakatagilid na. Ang parte naman po yun ay mga tulda na po yan, no? Uh, sako, tulda, plastic na lahok-lahok ang kanilang uh, ibinubong mga kababayan. Yan nga po mga kalingap, no? At sa oras na ito narito pa tayo sa durog na durog na bahay o talagang nakatagilid na, sira-sira na talaga. Kung makikita po niyo ito ng personal mga kababayan, mga kalingap, talaga pong uh, maninindig balahibo ang iyong sitwasyon kasi nga po tatlo lamang sila nakatira dito sa munting kubo na ito na sira-sira. Yung anak ni nanay na dalagita, no, napakaganda pong bata, no, may pangarap sa buhay at uh, tangos ng ilong, no, saka si nanay, saka yung kapatid pag isa na lalaking maliit na katukatulong ni nanay kung ano man ang makitang hanap buhay, no, na para makabili lamang sila ng, uh, ng uh, pagkain o bigas. Kaya po hindi na may paayos ang kanilang bahay, na unawaan po natin kasi nga po wala naman nagsusuporta sa kanila, higit po sa lahat ay uh, sila lamang sila lamang, no, ibibili muna ng bigas yung kanilang ibibili ng materyales kung sakasakali kasi wala nga po talaga silang hanap buhay, wala na pong asawa si nanay, matagal nang patay. Ayun po mga kalingap, maraming maraming po salamat sa pinabot pong tulong ni Ninang uh, Ninang uh, Manaylis. Salamat Ninang Manaylis sa iyong pinabot na tulong at uh, ingat po kayo lagi. Nakabili na po ako anong ay uh, pinabibili ninyo, no po? Kaso iba po. <laughs> Iba po Ninang, pero gamit ko rin po, no? Ayan. At salamat po sa inyo lahat. Mega mega love shoutout po sa buong pamilya ni Ninang Manayles. Ayan, siyempre po. Siyempre po, mega mega love shoutout din po sa buong pamilya po. Ingat po kayo lagi kay Ninang uh, Florida Silvania Fitzgerald. Ayan, salamat po Ninang. Siyempre po, mega mega love shoutout din po sa isang uh, uh, napakabait din po kaya Princess Fernandez Vlog. Shoutout po sa inyo. Pakisubscribe po kayo YouTube channel. Siyempre po, mega mega love shoutout din po sa isang taong napakabait at napakamarami na rin po natulungan. Wala pong iba kundi kay Ninang Nikki Rojas. Maraming po salamat Ninang. Ingat kayo lagi Ninang. At siyempre po, pakisubscribe din po YouTube channel po na isa kong ninang na napakabait din kay Ninang uh, Route Bates Mix Vlog. Salamat po Ninang. Ingat kayo lagi. Siyempre po, pakisubscribe din po YouTube channel po na isa kong ninang napakabait din. Pakisubscribe po kay Ninang Marisa Sunakawa. Shoutout po Ninang sa inyo po pamilya. Ingat kayo lagi. Siyempre po, mega mega love shoutout din po sa isang napakabait din po. No, walang iba kundi kay uh, Ninang F. Ayan, salamat po kay Ninang F. Siyempre, mega mega love shoutout din po kay kapatid Laura Imbiracat Official, no? Mega mega love shoutout din po kay Ninang uh, Margaret Lim Iyo, shoutout po sa inyo. Kay Ninang Carol Halaman, mega mega love shoutout po. At siyempre po kay Ninong Ukay Kuya, salamat po sa inyo. Eh, ingat po kayo lagi, no? At siyempre nga, mega mega love shoutout po kay Ninang Manayles, no po? At siyempre, mega mega love shoutout po, walang iba kundi kay Ninang P. Salazar na isa rin po napakabait, napakamatulungin yan. Sa inyo po lahat, sa lahat-lahat po ng mga nagpapaabot ng tulong kay Andy Kayakap Vlogs, mga panggasolina, salamat po sa inyo lahat, hindi ko makayo isa-isa. Alam niyo po yan kung mga sino-sino kayo mga kababayan, mga kalingap. Kaya po, pansamantala muna ako namamaalam, pero bago ako mamaalam po, Huwag niyong pagsawang marinig ang katagang salamat at isang katagang utang na loob kasi po napakalaki po ng utang na loob ko po sa inyo lahat-lahat. At siyempre, patuloy-patuloy natin suportahan, abangan ang mga upload premiere video ni Kuya VALSANTOSMATUBANGateednavlogs at Kalingaprab sa kabutihan ng ginagawa sa ating mga kababayan. Narito na naman po tayo uli sa ating uh, sa paanan ng bundok pong ito mga kababayan. Kaya po, hinihiling ko po, yung may gusto pong magpaabot ng tulong, hindi po tayo nanghihingi, yung may gusto lamang po, P M nyo lamang po ako sa Andy Falcon para po sa pamilyang ito na talaga naman pong uh, mangingilabot ang inyong balahibo sa kwento ng kanilang buhay, lalo ito itong bata na may pangarap sa buhay. Sana po mga kababayan, P M nyo lamang po ako sa Andy Falcon at matik po, dadalhin agad natin ang inyong mga pinabot na tulong. Bye-bye po sa inyo muna and God bless sa inyo lahat-lahat. Ingat ang bawat isa. Bye-bye po, bye-bye.